Hello po mga bro, mga sis, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito po pala kami ngayon sa may Uptown. Ayan po. Ayan, kasama ko po si Sis LIZA at saka si Bunso. Bali, titreat daw po ako ngayon kasi birthday ko daw po. Ayan. Ayan po. Ganda po rito. Ayan po sila. Mga bro, mga sis, ayun, si Sis LIZA, ayun po. Ayun. Kasama po si Bunso at saka si T N T. Ayun po. Ayun po sila. Yung naka-red. Ayan. Ayan. Ayan po, si LIZA. Ayun. Ayun. Ayan, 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 ayan. Ayan, yung kaway ko yan. Saka yung mga anak ko yun. Si Bunso at saka si T N T. Ayan. Titreat daw po ako dito. Ayan. Dito po kami ngayon sa may Uptown. Ayan po. Ang ganda rin po dito mga bro, mga sis. Ayan po. Lakas ng fountain, no? Ganda. Ayan. Ganda po rito. Lalo na po kung ano po rito, kung gabi. Napakaganda po rito. Gawa nga po ng ano, magki-Christmas na. Ano po ngayon, November twenty-six na. Kaya palapit na po ng palapit ang Kapaskuhan. Kaya napakaganda po rito kung gabi. Ayan po. Ayan. Dami pong mga matataas na building, ano, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Pagkagabi po yan, pag sinindahan na yung mga lights, napakaganda po rito sa Uptown Mall. Ayan po. Ayan po. Maraming mga kainan. Ayan. Mga kainan. Ito po, oh. Nasa pinakababa po kami dito. Ayan. Ayan. Ayan po sila. Nag-order po ng pagkain. <laughs> Ayan, naglalakad-lakad lang muna po ako habang nag-order pa sila. Mga bro, mga sis, yan dito. Ayan. Ganda mga bro, mga sis, po. Masarap po maglakad-lakad dito. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Napakaraming tao. Lalo na po kung weekend, daming tao dito. Ayan po, maraming mga nag mga tao rin po dito mga bro, mga sis. Kahit po araw ngayon ng ano, Martes. Ayan po.
Ah, sige po mga bro, mga sis. Ayan, ayan po, dito po kami ngayon pala oh. Sa Uptown. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking may share at nababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pa mga susunod na video. Maraming maraming po palang salamat sa lahat ng aming mga subscriber at ganoon din sa mga viewers. Thank you very much po sa walang sawang pagsuporta po sa amin, Sis Liza. Bye bye po. Sa susunod po muli.